Magandang tanghali naman. Andito naman po kami ngayon sa Hilutungan Island. Ayan, oh. At ang daming diving ngayon sa kabilang bangka. Yan, E and B diving. Yan, dami, mada-, marami din silang uh, guest sa diving. At saka yung Alan, Alan na bangka mga divers yan. Ang daming guest po nila. Diving din. Ang dami palang bangka ngayon dito sa Hilutungan Island mga divers yan. Oh.
Awa mo?
Holiday pala ngayon kaya marami pong nag-island hopping at saka diving. Yan. At ito na po yung guest namin.
Hmm, piano ra gini patay na ko.
Apat na hopping at saka up lima ang diving. Yan.
Ang sawa eh.
Relax muna kasi tapos uh, bago pa sila natapos sa ano, uh, tanghalian.
Ano na?
Yan.
Biyag sa atay.
<laughs> Eh? Yeah.
Ikaw, ikaw, 저기 뭐야. 산티용 ikaw 와이프.
<laughs>
어. Ikaw patay.
Maybe
브라이언, 일로 와, 일로 와.
Luah, luah.
일로 와.
<laughs> Da, patay, patay.
<laughs> 어, patay.
<laughs>
sleeping ba no?
Uh, yeah, wife, uh, girlfriend before.
Sleeping ba?
오, 괜찮네.
My young sister.
Ah, <laughs> yang.
Young sister? Age?
Oh.
nineteen.
nineteen? 어, nineteen이면은 마이너 아니네?
Ah, no, coming twenty.
Coming twenty? 그러니까 마이너 아니잖아.
Hmm. Sa sa birthday ba August?
마이너. August?
Do you give cake ka? Di ba? From
Then ako making video ah.
also my girlfriend.
<laughs>
<laughs> You know him?
I know.
<laughs> Mama Ashley? Yong, ikaw remember Ashley.
Okay.
Ikaw.
<laughs> Ayan, ito po yung gamit namin. Yung konti lang po dahil um, dahil uh, lima lang pong uh, diving namin. Kaya magpalit muna kami ng tangke mga divers sa kanilang B C D. Kasi um, yan po isa, oh, ayan. <laughs> Nakakapagod talaga ang diving mga divers. Tingnan yung isang guest namin yan. Down. <laughs> Oh, ayan. Si nakakapagod talaga. Pagkatapos mo sa diving, ang sarap matulog. Yan, tingnan nyo. Oh.
Tapos, ayan pong may dalawang bata mga divers. Um, snorkeling lang po yan. Kami po kanina nag-assist niyan. Ayan. Tapos ito pong kabila. Ayan. Yan po ang mga pandiving. Tapos, um, ito pong naka-miss mga divers kasi last day po nila ngayon. Uuwi na po sila sa Korea. Ayan. Kaya sa lahat ng mga followers ko dyan, ayan, thank you. And Laux Ibaho, ayan, thank you po sa iyong pag-share sa aking uh, mga video. Yan, siya po ang pinaka-aktibo ko na followers, si Laux Ibaho. Ang bilis niya pong makashare sa aking mga video. Kaya yan, shout out sa iyo, Laux Ibaho. Ayan, thank you. Isa ko po siyang followers sa Naval Leyte. Ayan. Kaya, ayan. Wang, uy, andito pala si, ano mga divers, Elias.
Elias, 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 Elias.
May Elias sa Manila dito sa amin. At tumingin ka, Wang. Mm, ayan. May Elias sa Manila. May Layas din kami dito sa <laughs> Layas dito sa bangka namin.
Naka. Layas ka.
Ito, magaling tong sumayaw at magaling din tong kumanta sa music ni Elias. Yan. Elias!
Sorry, layas dia.
<laughs> Gipul na ka sa nakasawa na pala ang pagkakanta. Andito ka naman.
Kapoy na ito pakanal, padagat na po ta.
<laughs> Andito ka na naman ngayon sa diving. Ay, oh, marunong na yan. Kasi matagal-tagal na po dito si Layas.
Matagal.
Hmm, marunong na yan magpalit ng ano, tangki. Ayan. Kaya shout out sa lahat at pasensya na po kayo na hindi ko kayo mabigkas lahat ng mga solid followers ko dyan. Ayan. Thank you very much. Uh, diving, diving lang tayo. Minsan, may hoping din. <laughs> Ayan po. Kaya, thank you very much for watching mga divers.